Binaril din ng isang tricycle driver sa Buluan, Maguindanao del Sur habang minamaneho ang kanyang motorsiklo. Ang blotter mula kay Maria Andrade.
Kinilala ang biktima na si Samil de Leoden de Maucom, apatnapu't pitong taong gulang at residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ng Buluan Police, habang minamaneho ng biktima ang kanyang tricycle, nilapitan umano ito ng hindi tukoy na sospek at pinagbabaril ito. Nagtamo ng tama ng bala sa likod at dibdib ang biktima. Naisugod pa ang biktima sa Buluan District Hospital, ngunit idineklara na itong dead on arrival ng attending physician. Narecover sa pinangyarihan ng krimen ng apat na basyon ng bala na pinaniniwalaang mula sa caliber forty-five na nasa kustodiya na ngayon ng Buluan M P S para sa kaukulang disposisyon. Maria Andrade, IMINDS, Philippines.